When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go.
Hi guys! Hello mga lalabs! So sa harap natin meron tayong tadam! Pilipit guys or shakoy. Tawag sa amin pilipit, sa Cebu is shakoy. Bayan, sorry. Kasi magpunta kami sa dagat guys. Mag ano lang, saglit lang oy. Mag ano lang ba? Kasi may mga bata pinag ano, sipon. Ako rin sinipon. So makaano man lang sa dagat, no? Kasi gamot daw yung dagat. So ayan, ang baon namin is pilipit. Lutuin ko pa muna din. Kanin and chicken. Yun lang. Dalo na to ng watermelon, I love. Dako pa man na diha. Okay, so fried chicken lang guys. Kasi para sa mga bata. Actually, ano na, hapon na kami pupunta. Ito ako magprito ng pilipit. Habang nagprito, nagbukol kami para hindi maamoy ang kusina. Ayan guys, tatlo na lang natira. Kasi patapos na, nakalimutan ko ng video yung iba. <laughs> Ito na guys. Oh. Yan. Yung iba nandun na. Ayan ang mga gang. Ang mga gang. Punong-puno ang likod. I'm driving at Yaya. Ay, shush, ang bata. Ready na sa likod. Doon ka sa harap, baby. Ayan guys, ready na kami guys, oh. Ang mga ano, ang mga sabaan.
Mataon na isip bebe lalay.
Ang mga sabaan. <laughs> Uy, na-plaster naman ang bata diya. Uy, sama na ito paglingkod ron.
Nainitan siya eh. Ate tapas tati kay si tamami.
Bigyan yung bata guys, oh, dili na magpaano.
Si Tita Ilin mo din he.
Di na magpakandong guys, nagplaster ng bata, oh. O, sige na, ito na mi. Uy, usog, agoy, Ginoo ko. Where I'm gonna sit now?
Dali na kay we're going na. Papa is there na.
Na, di siya magpasabak, jud, oh. Nami! Ay, kalagot na lang. Di siya magpasabak. Hi guys, so nandito na kami sa beach. So this is the bridge, Qurum Bridge, no? So nandito kami sa ibaba ng beach. <laughs> Sinurvey namin itong lugar. Alam, medyo malalim pala, be. Kasi sabi namin baka sa ano, dun ka, dito kami mag-spot sa ano, birthday ng dalawang bata. Ala, iniisip namin. Lalo na meron ganito, oh, pwedeng mag-swimming ang maliit dito. Ayan, oh. Ayan, kasi ano, si Reye. Ayan siya. Hanggang doon siya guys, oh. Hanggang doon sa ano, Tawag ana, oy, parang kabakungan ba tawag ana? But it's not so deep kasi ano lang yan. Tingnan mo, baby, maybe there's a shell. Ate Aging already crossed there. Nandun na Ate Aging, oh, the other side. Oh my God! I think there's a fish there. I just saw someone, ano, flipping. Maybe there's a crab. Tanawa daw, Ging, basig na crabs. <laughs> Walang crabs dyan. The crabs is in the, ano, the sand, not in the water. Takot siya baka may crabs. Di ba, Ging, pag inana, daghag mga ano, isda o kanang mga kinhason. Basta mga, hanggang doon pa siya, guys. So, tingnan nyo, guys, ha. So, ang haba ng bukana, guys, oh, from there, hanggang dito. At tapos, diretso na to, guys, sa Qurum Park. Yung tubig na yun, diretso dun sa Qurum Park. Kasi yung sa Qurum Park, sa Rose Garden, merong lake dun sa loob ng park. So, itong tubig na to, ito yung diretso doon. So, kung sa atin pa to, maraming ano dyan, maghanap-hanap ng kinhason, mga halaan. Kasi minsan meron daw crabs dito eh. Kaso lang, tawag dito, di man kami marunong manghanap ng crabs. So, dahil ano ngayon, low tide, so hanggang dito lang yung water. Pero pag may high tide, hanggang dun siguro may water din dyan. Ito yung mga batang Omani, nag-enjoy sila. Dito, oh, baby, there's like, ano, some stones. Enough na nga, dito mag-swimming eh. <laughs> Dito siguro, ging na, siguro dito mga crabs, ging. Dire, oh, dito banda. Mga ano, shallow dito. Ditong duha, oh. Ayan na. Dami tao, guys, oh. Weekend kasi ngayon. Oh, meron nang nag-volleyball doon, ging, oh, mga Pilipino, ging. Oh. Sa kanila siguro yung net.
Basin. Ilahan na, may.
Oh. So, ang baon. Bebe, kain ka muna dito. Ang baon namin is, meron kaming karak tea.
Otay basurahan mo? Ay, silupin lang dapat ko na.
Mainom ko karak tea, be?
Wala lang.
Dito, dito, dito.
Meron kaming
Mumul sa mi igat na mukaon mi.
watermelon. Saan yung watermelon?
Ay lang mo pa, ay lang mo sa...
Pilipit.
Ayaw lang, huwag kayong magsabi lang na mag-ano kayo, mamaya na yan siya.
And then, fried chicken lang, guys. Diretso lang kayo.
Dito ka.
Oh.
Dito banda, be, dito.
Oh. Yan lang, guys. Simple lang. Din meron kaming karak tea dito. Ay. Mag-inom tayo ng karak tea, guys. Sikain tayo ng pilipit.
Ligo na kayo? Medyo maalon pero hindi, ay yung alon ba, yung inanay lang na alon. Ano? Inanay ba eh? Yung maliit lang na alon. Adyo siyang bibi! Adyo na bibi! Hindi rin siya pupunta ng tubig hanggat walang magdadala sa kanya. Yung mga ate nandun na. Karak tea, guys.
Pangira mo na ani kay hay tamay oh, murag banig na siya dako kayo dito ba?
Tingnan lang na ko.
Kay kailangan daghan tag banig dito para mga ginikan maglingkod ra.
Padadon ko ba ko silang banig kasi sa may banig.
Oo. Oo, ingna na lang po kinsa magdalag bangko or banig. Kanya-kanya ba? Gamay ra na ang bangko kaya niya. Mabaw pa man day may oh.
Oh. Katong last time gid kay mabaw ra kaayo.
Nya ako malig pa nanday na tauli oh. Na unya kanang bata
Guys, oh. Tea. Aray ko. Dapat ko sa binili. Binili namin sa tea time ito ano, itong tea na to. Tapos partner natin ng gano'n ko tagkon tabi picture ta isa ka picture. Kuha ko tea. Gamay lang.
Asa na? Ayan na oh, nakuha na nila love.
Ang
Salvavida.
Pilipit. Kan tayo guys. Hindi masyadong matamis kasi konti asukal.
Daghan kay tag isda diri may.
Oh, didto gani nangadto mi didto dapat dapit ta. Nay na nga nag-ambak-ambak, isda siguro to.
Oh. Oh. Kung mamingwit kay ka diri naa ay naa kay namingwit oh, na dito oh.
Kinahanglan ano, madto pa ka didto sa unahan pa basta daghang kinason.
Kanang na duha ka buok namingwit kay dito oh.
Nandot siya nga lugar.
Hi guys. So dito guys, oh, mabato. Dito lang sa bungad, pero pagdating mo dun sa unahan, hindi na siya mabato guys. So pa-sunset na guys, oh. Yan, bumaba na yung araw. Ah, maghugas ako ng paa. Si baby, natatawa kami kay baby. Ayaw, <laughs> ano, ayaw nga niya, maano, umahon pa. Ayan, nakaligo na ako guys. Nakaligo na kami. <laughs> Baby, ayaw umahon. Diyos ko Lord. Ayan oh. Ang maganda kasi dito, ang layo pa ng malalim. Diyan, mababaw lang yun, hanggang gatuhod lang. Dito ano, kaya parang safety sa mga bata ba. Tapos, habang nakaupo ka diyan sa ano, grass, kitang-kita mo yung mga bata. Kaya dito, ang daming bata na ano, pinabayaan lang ng magulang dyan sa tabi. Basta nandyan lang sila, oh. Mga nagutom guys, oh. Nagutom ang mga ano, gang. Ah, eating na, baby? Salbabida niya. Eating na, baby?
Hi guys! Hi mga lalabs. So nandito na kami sa bahay at inaantok na ko guys. Aroy, aroy, aroy. Ewan ko ba bakit pag galing sa dagat, ang ano, nakakaantok at nakakapagod, lalo na ano, hapon na kami pumunta, no. So ngayon gabi na dito sa Oman guys at ano, inaantok ako. <laughs> Inaantok na ako guys. So yun lang ang ganap namin sa araw na ito guys. Nagbanding lang kami. Tamang-tama, nandito yung kapatid ko si Bining, hindi siya pumasok kasi hindi yan siya makakapag-off ng weekend eh, dahil ang off niya ano, Sunday. So, dahil nandito siya, so naisipan na lang din namin na mag-beach kahit wala sa plan. So, yun lang. And ayan, thank you again for watching guys. See you again on my next video. Bye-bye!